Sound check naman. Pwede na po ito, kuya? Yun. Try natin mga pare ko sound check natin. Yun. Hello, what's up sa inyo mga pare koy? Meron tayong pupuntahan ngayon paggawaan ng tambucho kasi meron tayong ikakabit na tambucho dito sa ating Yamaha M T fifteen. May nakita kasi ako sa ano, F B post na tambucho. Nagustuhan ko yung tunog niya. Actually, dalawa yung pinagpipilian ko eh. Gusto ko kasi marinig in actual yung tunog ng dalawang tambucho na yun para makapamilya ako. Mamaya malalaman nyo mga pare kung anong shop yung pupuntahan natin. Kilala din tong ano, tambucho na to. Papakita ko sa inyo yung ano, yung shop nila. Tapos paparinig ko rin sa inyo yung sound check ng pipe na ikakabit natin dito sa ating Yamaha M T fifteen. Ito na nga mga pare, at minalas pa nga oh. Malapit na ako tapos bigla nang umulan. Kaso mga thirty minutes pa kasi yung biyahe ko eh. Hindi ko alam kung magkakapote ba ba ako. <laughs> Okay lang yung ganitong kalakas eh. Wag lang mas lalakas pa dito, mababasa tayo. Tinatamad kasi ako magkapote. Ah, lapit na tayo. Ah, ito, Replica Pro. Alright, ito pala yon. Break time ata nila. Sir? Sir, ako po yung nagpa, ano, nagpa-book ngayong araw. Yung nagpa-book po ako papagawa ng pipe. Hanapin ko daw po si, ano, Dennis. Mga anong oras pa po? Ah, mga one. Sige, hintayin ko na lang po. So guys, ito, andito na ako sa ano, sa Replica Pro. Sa ano lang to, sa may San Rafael, Bulacan. So papagawa kasi natin itong M T fifteen natin. Bali, ang kinabit ko muna dito para madala ko dito, ito luma ko na ano, bilin pipe. Bali, ang gagawin na lang dito, canister na lang. Ayun, bali sinusukatan na yung ano, motor. Ayun mga pare kayo. Tapos, ayun, pakita ko na din sa inyo yung ano, mga pipe nila. So ito mga pare kayo yung shop ng Replica Pro dito po sa San Rafael, Bulacan. Makikita po natin yung mga pipe po nila, from scratch po sila talaga yung gumagawa, hindi po siya rebranding. Ito po yung mga sample na gawa nila. Makikita po natin kada parts ng pipe, iba-iba po ang gumagawa. Dito makikita natin may taga-welding, tapos may tagagawa ng elbow. After mabuo ng pipe, ibabapping muna nila yan bago i-paint para quality talaga yung gawa at syempre mas maganda yung kulay. Bale ito yung itsura after mabapping, tapos makikita nyo yung iba, rat look po yun. Bale may choice kayo kung black lang or rat look. Susunod niyan na ipe-paint na yan ng black. Sa mga rat look naman, clear coat lang po yan. Bale ito yung finished product mga pare, kay pipinturahan na lang siya. Yung mga black mabilis lang daw matuyo, pero yung rat look medyo matagal daw, aabutin ng isang buong araw. Yung sa akin kasi black lang kaya maya-maya lang okay na siya. Sa sobrang bilis nga nila gumawa, ito na nga yung aking pipe, wala pa siyang paint pero buo na, susukatan na lang ng bracket. Ito mga pare ko, naikabit na oh. Sinusukat lang muna, susukatan ng bracket. Medyo malaki-laki tong ano, yung tip niya ng konti. Try natin yung sound check.
Mamaya na, pahapyaw lang muna. <laughs> Ito na mga pare, kinakabit na yung ano, pipe. Pwede na po hawakan yung paint niyan?
Pwede na.
Ayun, tuyo na pala. Mga thirty minutes lang pala, matutuyo na siya. Ito mga pare kayo, nakabit na yung pipe. Kakabit na lang spring, tapos sa sound check na natin yung ano nito, sound nito. Sound check naman. Pwede na po ito kuya? Yun. Try natin mga pare kayo, sound check natin. Yun. Tapos ito yung idle niya. Okay mga pare kayo, so ito, nakakabit na yung tambucho. Ayan, magagamit natin yung kanyang performance. Salamat! Una na po ako. Yun oh, napaka-solid. Woohoo! Try natin mamaya dun sa unahan. Gumanda yung response ng makina ko dito compare dun sa kanina nakakabit ko na canister. Actually, hindi naman yun talaga yung gagamitin ko. Kinabit ko lang para makapunta ako dito sa Replica Pro. Pero ito, ramdam ko yung difference. Sarap. <laughs> Tsaka bagay na bagay sa body ng M T ko yung tambucho, kulay itim kasi. Inisip ko kasi kung magra-ratlok ako, parang ano, may naiba ng kulay dito sa motor. So, itim na lang. Tapos, pansin ko sa kanya, ano, mabilis mag ano, magalit yung makina. Mabilis niya makuha yung R P M. Ang next naman natin na gagawin dito mga pare, siguro paparemap na natin to. Para sure din, di ba? Mabilis siya mag high R P M, oh. Woo! Uh, para sarap tuloy niya ibirit. Sunod dito mga pare, itetestingin naman natin yung sound ano niya, yung lakas ng tunog niya. Meron tayong D B meter sa bahay eh. Para ma-check din natin kung pasok ba sa L T O or hindi. Sa ngayon kasi, ang pinakalimita lang ng L T O is ninety-nine decibels within two thousand five hundred R P M. So, tetestingin natin two thousand five hundred R P M. Tingnan natin kung ilang decibel yung makukuha.
Bago ko pala tapusin yung vlog na to mga pare ko, isa-shoutout ko muna yung Replica Pro sa napakaganda na pipe na kinabit nila sa akin. Lilinawin ko lang po, hindi ito sponsored ha. Personal na bumili po ako sa kanila ng pipe para matesting ko din itong Replica Pro. Actually, baka hindi lang ito yung pinaka huling punta ko doon kasi balak ko din magpagawa sa kanila ng silent killer naman para dito rin sa M T fifteen natin. Ito kasing set ko na to, itong ganitong ingay, hindi naman siya ganun kaingay pero gusto ko siya iset sa endurance, pang endurance yung ganitong set ko. Tapos yung silent killer, ayun, pang sa amin sa amin lang or may lakad na malapit ganun, mga event na pupuntahan. Ito yung gagami-, yun yung gagamitin natin na silent killer. Pero ito, pang biyahe natin, long ride, endurance, yung mga ganun. Nagbabalak nga ako bumili ng E C U eh. Kasi yung mga E C U, di ba, like sabi natin B R T, meron siyang mga modes. So kung magpapalit ako ng pipe, pwede ko rin ibahin yung mode para parehas tono dun sa dalawang pipe na mabibili natin. Kasi kapag nagpa-remap tayo, as in dito lang para sa pipe na to. Yung mga aftermarket kasi na E C U, meron siyang mga mode, mode one, mode two, magkakaiba ng mapa yon. So depende sa pipe na gamit nyo, yung mga modes na yon. So parang ganun yung bala ko mangyari. Tapos sa susunod na video natin, susukatin natin yung lakas ng mo-, pipe na to, kung ilang decibel siya. Para kung gusto nyo rin, kung legal ba siya or hindi. Pero palagay ko legal eh, hindi mo siya ganun kalakas. Kasi ang, di ba sa atin nga ninety-nine decibels, two thousand five hundred R P M. Tinu five ko siya, base sa tenga ko, napakahina lang ng tunog niya. So papasok to dun sa memorandum ng L T O. Ayun lang po mga pare ko, magandang araw po. Kita-kits po tayo sa next vlog natin. Salamat po sa pagsuporta. Thank you for watching.